Ang baril ko.
Eto! Jump! Maraming tamad na trabador dito. Kaya kinakailangan laging malakas ang iyong tinig. At ginagamit mo ang iyong bisig. Sa pag-uusap ng mga iyan, ay malimit mo marinig ang pangalan Samuel. At sino mang marinig mo, bumanggit sa pangalan ng taong yan. Parusahan! At itaboy sa asyenda ito.
Mag-iisa ka na rito, Alvaro. Sa susunod na linggo ay babalik na ako sa Maynila. Pagbutihin mo pamamalakad sa kanila.
Miguel, may bagong aso na naman si Don Damian.
Maring hindi masamang tao yan. Nakita mo si Lakas. Tinaboy niya rito.
Ikaw ang buhat niya! Lahat niya! Dali!
Opo, opo. Opo. Kasi, sige to, doon ka na sa tabi. Kaya ko na to. Bakit ganito to?
Alvaro, mabuti't napasyal ka.
Miguel, gusto ko magkasalo-salo tayo ng mga kaibigan natin sa bahay mo. Pag-usapan natin ang mga reklamo sa asyendang ito.
Yan ang nga ibig naming hilingin sa iyo eh. Sa katunayan, pinahanda ko yung aking anak na ating kakainin mamayang gabi. At saka, nagpapasalamat kami sa iyo na nawala na yung mga tano dito.
Sige, Miguel. Hanggang mamayang gabi.
Nakita niyo ng mga kasama? Ha? Ha? Talagang mabait yung bata na yan. <laughs>
Malulugi ang inyong hasyenda, Don Damian, Rafael. Hindi lamang isang matandang trabahador ang pinatigil niya sa trabaho. Pati na mga binatilyong may kakayahan namang gumawa. May umubo lang. Pinagpapahinga agad. Noong panahon ko, hindi obra ang ganun.
Lakas, nagmatwid na si Alvaro sa mga sinusumbong mo. Hindi namin siya pinapanigan. Pero sa kwenta ng trabaho, doble ang produksyon ng mga manggagawa kaysa sa pamamahala mo nun.
Doble! Paanong?
Lakas, lakas. Huwag ang pamamahala ni Alvaro. Ang pakialaman mo, ang asikasuhin mo, ang pagtatabas ng tubo.
At huwag kang masyadong sumbongero. Ang laki ng katawan mong yan eh. Naisip ko tuloy, baka gusto mo lang ibalik ang tali mo sa ulo at ang kadena sa bewang. Malakas.
Alis na po ko. Doña Sela, Rafael.
Asawa mo.
Wala siya rito. Pumunta siya sa bayan. Hindi na siya babalik.
Kung ganoon, para sa amin yan? Hindi bale. Matyaga kami maghintay. Bukas, sa makalawa, sa isang linggo. Total, nandiyan ka naman para magsilbi sa amin.
Umpisa mo na.
Alak, mayroon ka?
Lambanog.
Kunin mo. Ang mabuti pa siguro ay maligo ka muna. Tiyakin natin patay. Tabunan ng damo para hindi makita ng ating kaaway. Ang baril ko.
Eto! Diablong!
Diablo. Delia.